So what's up? Good morning, mga kabiyahero, no? Nandito ako ngayon sa Al Ain. So ngayon maghahatid kami ng estudyante. So palabas na ako ng bahay, papunta ng garahe. So ayun. So fast forward na tayo, mga kabiyahero. Nandito na ako ngayon sa eskwelahan, na-drop off na namin. So may nakita kasi akong Philippines school. Sabi ko, daanan natin, dito tayo dadaan para makita natin. Kasi nakaka-inspired naman, no, na mga makikita natin yung sa ibang lugar na nandito yung nakatatak yung country natin, Philippines. Charot! <laughs> Wait, no? Dito diri lang ko ni Agi para makakita ko na may mga Pilipinas sad ba sa diri na nag-aaral. So far in Al Ain, katibo diri ang sa ini na area na diri ang English school, Arabic school, Pakistan school, Indian school. Ag syempre magpahuli pa ba ang ato Philippine school. O see? Ayan. So yan, no? Open natin ang windshield natin para maklaro na to, guys. Universal Philippine School. Chot! <laughs> So, ayan. So, dito naman, straight lang tayo, ah. Pa-straight lang tayo. Kasi nakikita nyo yan, mga kabiyahero, yan. Yan, yan, yan. Yung blue na yan, yan yung Indian School. So, ayan. Straight lang tayo, straight. Dito ako dumaan kasi gustong gusto ko nga na makikita ko yung mga iba't ibang paaralan. Charot. Sarap, no? Nindot mo balik og eskwela. Charot. <laughs> Ito. So, ayan, guys. Oh, see, Indian School. Nindot diri sa ila kay murag bisan og double parking siya. Dako gihapon ang kuan na mga sakyanan ba, dili gyud totally traffic. So mao ra to, guys. Bye.